Good morning! Mukha bang Eskimo? <laughs> Medyo malamig ngayon mga dre, no? Minus, minus fourteen. Walastek. Sabado, alas nuwebe. Siyempre, pupunta tayo sa part-time mga dre. Hindi tayo mapipigilan ng lamig-lamig na yan. Ah, madami-dami to. Shit, dapat to. Ah, uh, do you have something to carry this? No.
No, but I can help you out.
Ah, thank you.
Probably gonna help you.
Okay.
I'll go move the car.
Tingnan nyo yung sasakyan nila mga Dre. Isang Audi. Isang Audi uli na Q three. Tapos yung isa Tesla. Diba? Skateboard. Gamit natin skateboard. Gamitin natin ang skateboard para mapadali ang buhay. Ang bigat. Ah. Okay. Ah. Ah. Ah, kaya ba kita? Ata, atagis. Ang bigat. Ah. Ah. Gosh. Oh. Uy, ingat, ingat. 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 Ah. Ah. Huwag ka madidisgrasya sa trabahong forty. <laughs> Sorry. Parang baril ah. Ah. I think that's it. Ah, saan ba ako? five six five six four one. Yun. Okay. Ah. Alright. Ah. Ang tanong dito, hindi ko alam kung kailangan lahat ng mga dre, no? <laughs> Hinakot ko lang ng hinakot. Ah.
Okay, five six four one. Dito lang ba sa may pababa? I'm not really sure. Oo nga, dito lang sa pababa. Ang dami naman nito. seven four one. Eto lang pala. Shoot. Ang dami kong dinala. <laughs> Maliit nga lang to. Hindi nga kailangan ng malaki ron. Okay. Kala ko mga dre, ang unit nila is yung isa lang na ano, na five six four one. Sa kanila din pala tong ano, yung taas. Ito pala yung sinasabi niyang malaki yung ginastos nila rito kasi bagong renovate lang to. Oh. Puzzle. Puzzle to mga dre, no? <laughs> Alright. Yun. I think that's that's good enough mga dre, no? Lasing na ako. <laughs> Lasing na ako sa lamig. Eh, hirap pala ikabit na ito mga dre, no? Nahirapan ako sa maliit. <laughs> Madali lang siya kung tama yung sukat. Dun sa maliit, akala ko sobrang tight talaga siya. Kaya ang ginawa ko, in-install ko siya sa labas. <laughs> Dapat nasa loob siya eh. Diba? Eh, sobrang liit niya. In-install ko siya sa labas. Oh, twelve twenty-five. Gutom na. Six and a half hours to go. Uh, twelve forty mga dre, no? Medyo gutom na ako pero gusto ko maging busy. Gusto ko ma-distract ako mga dre, no? Para umabot ako doon sa twenty-four hours. At hopefully, lumampas pa mga dre, no? Lumampas pa ako sa twenty-four hours. Sarap. Sarap sa pakiramdam mga dre, no? Magaang sa pakiramdam. Oo, nakakagutom. Pero masarap sa pakiramdam. Sinusubukan ko uli mag-fasting dito. Huling kain ko nung Biyernes ng six thirty p m Ngayon, mag-aalauna na. Medyo gutom pero okay lang mga dre, no? Basta ang goal ko sana makapag-fasting uli ako ng twenty-four hours. Ay! Whew!
Punta naman ako ngayon sa bahay, sa totoong bahay ng mga amo ko, mga Dre, no? At itatayo daw namin yung kanilang Christmas tree. Dalawang maliit na Christmas tree, isang malaki, at isasabit ko daw yung mga palamuti nun. Sabi niya sa akin, aabutin daw yun ng mga maximum daw, mga two hours. Sabi ko, okay. Ayan yung ginagawa ko. Yung isang malaki nandito. two twenty-one. Gutom na. Konting push na lang. Yes! Kayang-kaya to mga dre, basta busy ako. Uy! three thirty na! three hours na lang! Ah. Nakakaramdam ako ng gutom, pero manageable mga dre, no? Konting ano na lang to eh, konting push na lang to eh. Siguro pupunta na ako sa isang apartment, lilinisin ko na yon. Ah, uh, pagtapos ko siguro maglinis doon. Tapos uh, uwian na mga dre, no? Uwian na o kainan na. Ah, nalinisan ko na yung buong apartment. Okay na yan mga dre. Good to go na yan. Grocery. Let's go. Pag nandito talaga ako sa grocery na to mga dre, parang anong, ang healthy-healthy mo. <laughs> Ang ganda sa ano eh, sa paningin, no? Special, oh. Tingnan nyo, no? Grabe naman to. White na seedless, ang lalaki. Ano yan mga dre? Carbs. Fancy. Panis. <laughs> May dilig pa, di ba? Pero ang pinunta ko rito yung beef mga dre, no? Dito ko yata nakita yun nung nakaraan eh. Eh ngayon wala. <laughs> Ibig sabihin walang sale. Itong mura na ito. fourteen dollars lang oh. Bili nga ako. Sayang din yan eh. Mini pizza. Lulutuin mo na lang, di ba? Traditional tomato pizza. Ano kaya magandang gawin dito? Pork chop. six forty. <laughs> <laughs> Walang pagkain. Mga dre, ang kamote. Bigla ako naglaway. Kinikilabutan ako. <laughs> Kinikilabutan ako. Kaldereta. Inang ko po. Ah, kain tayo. Okay mga dre. Ang ating oras ay, pakita ko sa inyo, baka sabihin niyo, sisinungaling ako eh. seven thirty ng gabi. Ito muna yung kakainin ko mga dre, no? Mamaya na ako kakain ng ano, nung kaldereta. Hindi pa sana ako kakain. Kaya lang, medyo ano eh, medyo sumasakit na yung ulo ko. Oh, God. Thank you. Subukan niyo mag-fasting mga dre. Ma-appreciate niyo kung anong meron kayo sa table.
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna.